Welcome back dito sa aking channel, mga katropa. For today's video, isi-share ko naman sa inyo kung paano tayo makakuha ng free ride sa City Bus. Yes, tama ang narinig mo. Free ride sa City Bus. Kaya hindi ko na papatagalin. Alam ko excited ka na rin, pero bago yan, huwag mo kakalimutan, mag-subscribe ka na muna sa aking channel at pakiclick mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga latest videos na i-upload ko. So, bago tayo mag-umpisa, intro muna tayo. Una, kailangan nyo munang i-download ang City Bus app sa inyong Play Store or App Store. Tapos ito yung makikita nyo pag inopen nyo yung application. Then, click nyo tong Create Account. Tapos dito merong dalawang option. It's either phone number or email ang ilagay nyo para masend yung verification code sa inyo. Dito, dahil number ang napili ko, inilagay ko na yung number ko dyan. Tapos gawa na rin kayo ng password nyo dito sa baba. Then click Create Account. Dito ilalagay nyo na yung verification code na sinend sa inyo. To complete your account, kailangan mong ilagay dito ang inyong full name at saka ang iyong birth date. Dito sa part na to, hindi mo na to kailangan i-fill up. Ang gawin mo na lang, scroll up, then click mo tong skip. Dito sa part na ito, i-click nyo lang yung wallet icon na yan at makikita nyo yung inyong balance na six hundred fils, which is equivalent to two rides. Para ma-avail natin yung free rides, kailangan po natin mag-book. I-click natin yung ticket and pass na yan. Tapos, click natin yung buy tickets. Yan. Tapos, i-click natin yung main roads. Dito, pipiliin mo yung bus number na sasakyan mo. Hahanapin natin siya dito kung ano ba yung, uh, bus number na sinasakyan mo. Ayan. Since triple nine yung sa akin, Sanaiya Pahil, yun ang pipiliin ko dito. Tapos, pipiliin mo dito kung saan ka manggagaling. Ayan. Tapos, Cultural Center Salmiya, click natin yan. Tapos, kung saan ka pupunta. Dito ako sa number twenty-three, Apollo. Tapos, click continue. Then, click natin yung single dahil single trip lang ang ating, uh, binili na ticket. three hundred fils yung ticket. Ayan po yung amount niya. Then, click natin yung buy. Ayan. Tapos, siyempre, saan manggagaling ibabayad mo dito sa e-wallet na binigay sa atin ng City Bus app. Kiklik natin yan.
Ito na yung ipapascan natin pagsakay natin ng bus para ma-avail natin yung free rides. Kung gusto mong malaman kung hanggang kailan ang validity ng ticket na pinabook mo, click mo po yung circle na yan. Ito na yung validity ng ating ticket mga katropa. Valid siya hanggang October fifteen. So, from October seven hanggang October fifteen, so valid siya ng eight days upon booking. Maraming salamat sa panonood ng video na to and hoping na nakatulong ang video na ito sa iyo. At saka huwag mo kalimutan i-share ang video na to dahil pipili ako ng isang lucky sharer na mananalo ng one hundred G cash. Kaya ano pang hinihintay mo? I-share mo na. At hanggang sa muli!